Ikaw Riding Tiern, Kore Mike Martins para Mike Martins Channel. And Kreuzern, ating sisisirin na parbagsiya ng Templar and tutuklasin kung bakit binubura ang mga Portuges sa kasaysayan. Dere Bukralik Templar o Scribo Naki Intrigons or Benchitis kasaysayan ng medieval. O was Templar arranging makapangyarihan and Roman Orden y militar na orihinal ay binuo upang protektahan yung mga Kristiyanong peregrino once naglalakbay patungkol sa banal na lupain. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang kaniyang impluwensya at kayamanan ang naging dahilan upang sila ay maging target na humantong sa kanilang pag-uusig. Ang nagpapaiba sa Portugal sa ibang mga bansa sa Europa ay ang kanilang natatanging kaugnayan sa mga Templar. Narito ang isang detalyadong pagsusuri.
Pinagmulan at pag-usbong ng mga Templar. Pagkabuo at misyon. Ang mga Kabalyero Templar ay itinatag noong 1119 ni Hugh de Payens at isang maliit na grupo ng mga kabalyero sa Jerusalem pagkatapos ng unang krusada. Inialay nila ang kanilang sarili sa pagprotekta sa mga Kristiyanong peregrino at sa pagtatanggol sa banal na lupain. Ang mga Templar ay nanumpa ng kahirapan, kalinisan at pagsunod na namumuhay ng tulad ng mga monghe kahit na sila ay mga mandirigma. Paglago ng kayamanan at kapangyarihan. Ang mga Templar ay mabilis na naging isa sa pinakamakapangyarihang organisasyon sa Kristyanismo noong panahon ng medieval. Nakatanggap sila ng malalawak na donasyon ng mga lupain, pera at mga pribilehiyo mula sa mga monarko ng Europa at mula sa Simbahang Katoliko. Ang kanilang kayamanan at kalayaan ay pinasigla ng kanilang paglikha ng isang sinaunang anyo ng bangko na nagpapahintulot sa paglilipat ng mga pondo sa pagitan ng mga kontinente.
Prangsawen di Usig Astron Templar. Erimbols and di kalabing ape ng Serbisyo and ng Templar ay naging lubhang mayaman. And pumukaw sa inggit at kasakiman ng mga monarko. Ngunit Haring Philip IV ng Pransya ay lubog sa utang sa mga Templar, ay nakita niya ang kanilang kayamanan ang solusyon sa kanyang mga problema sa pananalapi.
Mga paratang at pagsugpo noong Biyernes, ika-13 ng Oktubre, 1307, kaya nagmula ang malas na Biyernes ang ika-13. Inutusan ni Philip Shepherd ang pag-aresto sa lahat ng Templar sa Pransya. Ang mga paratang laban sa kanila ay kinabibilangan ng erehiya, sodomiya, kalapastanganan sa Diyos, at idolatriya. Sa ilalim ng pagpapahirap, maraming Templar ang umamin sa mga krimeng ito. Bagamat ang inisyal pag-amin ay kadalasang sapilitan at kalaunan ay binawi.
Ang papel ni Pope Clement V, bagamat noong una ay nag-alinlangan siya, si Pope Clement IV sa kalaunan ay pumanig kay Philip IV noong 1312, opisyal na binuwag ng Papal Bull na Vox in Excelso ang orden. Ang mga ari-arian ng mga Templar sa buong Europa ay kinumpiska at maraming Templar ang pinatay, kabilang ang kanilang Grandmaster, si Jacques de Molay, na sinunog sa tulos noong 1314.
Bridge Hound Court in Israel Kutumi Portugal ang mga Templar. Hindi tulad siya iso bahagi ng Europa, pang siyang para Templar o malupit na iniser, nag-alok yung Portugal ng kanlungan sa orden. Si Haring Dinis I ng Portugal na naghari mula 1279 hanggang 1325 ay partikular na nakakaunawa sa mga Templar. Kinilala niya ang kanilang halaga bilang mga mandirigma at mahuhusay na administrador. At sa halip na usigin sila, binigyan ni sila ng kagkokor. Popular and bagong karpong pangalan.
Ang Orden ni Cristo, noong 1319, itinatag ni Haring Dinis Ertz ang isang bagong orden ng militar, ang Orden ni Cristo, na sa esensya ay isang pagpapatuloy ng Orden ng mga Templar sa Portugal. Maraming dating Templar ang sumali sa bagong orden na ito at sinakop nito ang karamihan sa kayamanan at mga ari-arian ng mga Templar sa Portugal. Ang Orden ni Cristo ay unang inialay sa pagtatanggol sa mga hangganan sa timog ng Portugal mula sa mga puwersa ng Muslim, ngunit kalaunan ay malapit na naugnay sa pagpapalawak ng karagatan ng Portugal.
Ang Krus ng Templar sa kulturang Portuges. Ang Krus ng Orden ni Cristo, ang natatanging pulang krus ng mga Templar, ay pinanatili sa Orden ni Cristo at nananatili itong isang kilalang simbolo sa kulturang Portuges. Ang krus na ito ay naging tanyag noong panahon ng pagtuklas dahil ito ay nakaukit sa mga layag ng mga barkong Portuges sa kanilang mga paglalakbay ng pagtuklas.
Artaus den Pangtaklas. Swilpin Paymamonkonin Prinsipe Henry the Navigator, sa Reichshoven wag spig Pipelo isumberketen yo Portugal, yis Orden ni Cristo en rumerjip ki petlikin papel, spig popondo en pig suporta sa debing ekspedisyon. Ang mga barkong stagi Krus ng Templar ay ginalugad ang mga baybayin ng Africa, India at higit pa na nagambag sa pagtatayo ng Imperyong Portuges. Ang mga sikat na paglalakbay ni Vasco da Gama, Bartolomeo Dias, at iba pa ay nagdala ng simbolo ng mga Templar sa buong mundo.
Ang mga krus na bato na iniiwan ng mga Portuges bilang mga palatandaan sa kanilang mga paggalugad sa Africa at Asia ay tinatawag na padrões. Ang mga ito ay malalaking haligi ng bato, kadalasang kinokoronahan ng isang krus ng Templar, na itinayo ng mga explorer ng Portuges upang markahan ang mahahalagang paglapag at angkinin ang mga teritoryo sa ngalan ng korona ng Portuges. Ang mga padrões ay sumisimbolo sa soberanya ng Portugal sa mga bagong natuklasang lupain at isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pandagat ng Portugal sa panahon ng pagtuklas. Ang ilan sa mga pinakasikat na padrões ay itinayo ng mga explorer tulad ni Bartolomeo Dias at Vasco da Gama sa kanilang mga paglalakbay sa paligid ng baybayin ng Africa at sa karagatang Indian.
Opo de Wizard Ways me in impluensyan wan the Templars sa rin bikes top kish armor base kis architecture di Portugal. In Convent of Christ in Sir Tomar, wa church in original la is ni kuta ang Templar, ay isa sa pinakamahalagang lugar is Templar sa mundo. Fadus buwagin ang orden. It's tagawa ni punong tanggapan ng Orden ni Kristo at kalaunan ay ginawang isang malaking monasteryo. Ngayon, ito ay isang UNESCO World Heritage Site.
Nakakadismaya kung paano niyakap ng ibang mga bansa sa Europa ang Krus ng Templar bilang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Samantalang ang mga Portuges ang nagdala nito sa buong mundo noong panahon ng pagtuklas. Ang Portugal, sa pamamagitan ng Orden ni Kristo, ang nagpanatili sa pamana ng mga Templar matapos ang kanilang pag-usig noong 1312. Ang mga explorer ng Portuges tulad ni Vasco da Gama at Bartolomeu Dias ang naglayag sa ilalim ng bandila ng Krus ng Templar na nakaukit sa mga layag ng kanilang mga barko at pinalaganap ito sa buong mundo. Gayunpaman, ngayon ay nakikita natin ang mga paglalarawan ng mga explorer ng Espanya na may mga krus ng Templar sa kanilang mga barko sa mga painting, aklat ng kasaysayan at pelikula. Kahit na hindi opisyal na ginamit ng Espanya ang simbolo para sa kanilang armada. Ang hindi pagkapare-pareho sa kasaysayan na ito ay nag-aalis ng nararapat na lugar ng Portugal sa kasaysayan bilang tunay na tagapagdala ng krus ng Templar. Ito ay isang simbolo na malalim na nakaugat sa pamana ng Portuges, ngunit patuloy na binubura o mali ang representasyon.
Way Oak Island sa baybayin des Nova Scotia and kinteres des baybayin des Australia where nagdulot ng sariling debate at intriga. Walio sil sa paketslas ng pasa artifact and shrine the Ray sa Cross ng Templar na nagmumungkahi ng posibilidad tuwan siya Portuges and rod at marahil ang mga Kabalyero Templar ay fentruan sa sabik we rehiyong ito. Peshim ang tradisyonal dengas timeline ni Razation. Oak Island and ang connection do Templar. Ang Oak Island ay matagal ng sentro ay paghahanap ni wen ni K teorya in honor is she Templar. Nagsuls noong nakaraang siglo. Ngunit paghuhukay at pagsisiyasat ay nakahukay ng iba't ibang artifact kabilang ang mga barya at simbolo na pinaniniwalaan ng ilan na konektado sa mga Kabalyero Templar.
Ang ilang mga barya na natagpuan doon ay may mga disenyo na kahawig ng Krus ng Templar na nagmumungkahi ng isang posibleng presensya ng Templar o Portuges sa North America bago pa man si Columbus. Ang teorya ng Templar, naniniwala ang ilang mananaliksik na ang mga Kabalyero Templar na tumatakas sa pag-uusig noong unang bahagi ng ika-14 na siglo ay maaaring naglayag patungo sa bagong mundo dala ang kanilang mga kayamanan, na maaaring magpaliwanag sa mga mahiwagang artifact. Bagamat walang tiyak na ebidensya na lumitaw upang suportahan ang teoryang ito, nananatili itong isa sa mga pinakasikat na paliwanag para sa mga misteryo ng Oak Island. Pagtuklas ng Portuguese sa Australia.
Kamakailan lamang, sa baybayin ng Australia, natuklasan ng mga arkeologo ang mga sinaunang barya. Ang ilan ay may mga natatanging krus ng Templar na pinaniniwalaang nagmula pa noong ika-12 at ika-13 siglo. Ang mga baryang ito ay maaring magpahiwatig na ang mga Portuguese noong panahon ng pagtuklas ay nakarating sa Australia bago pa man ang mga British o Dutch. Makasaysayang konteksto. Ayon sa tradisyonal na kasaysayan, pangunahing ginalugad ng mga Portuges ang mga baybayin ng Africa, India at Timog Silangang Asya noong ika-14, ika-15 at ika-16 na siglo. Gayunpaman, ang pagkatuklas sa mga baryang ito ay hinahamon ang pananaw na ang paggalugad ng mga Europeo sa Australia ay nagsimula sa mga Dutch noong unang bahagi ng ika-17 siglo. Ang ilang mga istoryador ngayon ay nag-iisip ng posibilidad na ang mga Portuges ay nakarating sa Australia ilang siglo na ang nakalilipas. Pagbura sa kasaysayan ng Portuges. May lumalaking pag-aalala na ang mahalagang natuklasan na ito, na nagpapahiwatig ng presensya ng Portuges sa mga hindi kilalang teritoryo ng mas maaga kaysa sa naisip, ay hindi pinapansin o minamaliit sa tradisyonal na mga talakayan sa akademiko at kasaysayan. Ang ilan ay nangangatuwiran na ito ay bahagi ng isang mas malawak na kalakaran ng muling pagsulat ng kasaysayan na nagbibigay ng higit na kredito sa ibang mga kapangyarihang Europeo, habang minamaliit ang mga tagumpay ng Portugal. Ang papel ng Portugal bilang isang nangingibabaw na imperyong pandagat mula ika-14 hanggang ika-18 siglo, kasama ang mga bagong natuklasan na ito, ay nagmumungkahi ng isang mas malawak na pandaigdigang impluwensya kaysa sa karaniwang kinikilala.
Parami ng parami ang ebidensya na ang Portugal, na may malalim na koneksyon sa mga Templar sa pamamagitan ng Orden ni Kristo, ay ginalugad at naimpluwensyahan ang mga rehiyon sa mundo ng higit pa kaysa sa naisip, at mahalaga ang kanilang mga kontribusyon ay hindi mabura sa kasaysayan.
Rintwings the weighing the Dakar in 1970, Farfisur amulize in sa Portuguese sa Africa dahil sa panggigipit muli sa World Bank, nandaydis sindawaying ibang daang seong presensya sa rehiyon. The Patrinsure tumanggi yung sa Portugal na talikuran ang kanilang pera na sinusuportahan ng ginto, na humantong sa World Bank na magbanta ng karagdagang mga parusa sa teritoryo ng Portuges. Ang Angola at Mozambique na malalim na nakaugat sa kultura at wika ng Portuges, kung saan ang Portuges ay nananatiling opisyal na wika. Narayon Morn ay umunlad sa ilalim ng pamamahala ng Portuges, na nagtayo ng malalawak na lungsod, kalsada, estadium, silid-aklatan, mga komplikadong tirahan at malalaking inprastruktura. Kapansin-pansin, pakaunti o walang anming o walang segregasyon. Matapos maiboy ng World Bank ang mga Portuges, sinangad ng Angola at Mozambique na isama ang Krus ng Templar sa kanilang mga pambansang watawat na sumisimbolo sa kanilang koneksyon sa pamana ng Portuges. Gayunpaman, nakimagitan ang mga British, Dutch at Pranses na ipinagbawal ang paggamit ng Krus ng Templar, na nag-aalala na maaari itong mapagkamalan bilang German Iron Cross, na maaaring humantong sa maling interpretasyon tungkol sa kanilang mga kasaysayan ng kolonyal. Kasunod ng pag-alis ng Portuges, ang mga bangko ng Switzerland, Aleman at Pranses ay nagpakilala ng isang bagong anyo ng kontrol sa pananalapi na nagpapautang sa mga bagong bansang ito na tila ba upang makatulong na mapanatili ang mga inprastruktura. Ang mga institusyong ito ng may kamalayan ay nagbigay ng mga pautang na malamang na hindi kayang bayaran ng Angola at Mozambique, na epektibong nagkulong sa mga bansang ito sa utang at pag-asa, isang modernong anyo ng pagkaalipin sa ekonomiya.
Richard Gayos, Second von Cruz o Templar and Koponan ng football in Portugal. And gayon din, our Nigeli Train Brazilian national football team is Cruz ng Templar. And there is the football club in Brazil in Chumshet yung Cruz and Templar in the gray jersey. Wangari Portuguese Football Club, Wiredbury Vasco da Gama, and Sporting CP. Why Malakin to 1, the Cruz and the Templar. Salamat sa panonood sa video and please like at subscribe sa channel. Yan ito ni Mike Martins, ibinalita ko sa inyo.